Yari po ang ating ano ngayon. Dagdag tanim. Pinya. Tapos ito. Ganda oh. Bale po ang episode nito ano po. Magtatanim po tayo ng pineapple. Oh, pinya. Yan, din po sa gilid na rin. Ya, ito po. Oh. Sabi ko nga po sa inyo, aray makisig na rin ating mga flower. Oh. Nabulaklak na oh. Ari po ay aking sasangatan ba ng mga bulak, mga ano, ng mga pinya sa pag-itan yung po ating kinuha sa kabilang area. Oh, yan. Ari ho. Magaganda na rin oh. Yan din po sa mga paligid-ligid na ari. Ate i-streetin po yan. Yan, gawa ho ng pagkalugot po ng mga bulaklak, pinya naman yung lalabas. Yan ang putik lang po ngayon din sa ating area at gawa ng yan ang ulan ay. Aho. Ay ano pa po, ay di tayo lagi nakabuta. Oh, tara po at ating itatanim na. Bawat ano, bawat panabihan. Oh. Matatag po pati itong anong ito. Itong anong tawag dito, itong halamang ito. Itong pinya. Yan po ang ating pananim. Ito po yung magaling sa tahaw. At para medyo may laban tayo sa tamis ng pinya. Yung naaarawan po ba? Arna ho, ang ating mga pananim na pinya, oh. Tayo po'y dagdag lang ng dagdag ng pananim. Oh, yan, oh. Yan. May maigi rin, oh. Anong malay mo? Bilog ang mundo. Anong malay mo? Oo, bilog ang mundo. Huwag kang matakot, kaibigan.
Lagi ka na lang ganyan. Mahusay kang kaibigan. Yan ang tandaan. Anong malay mo? Bilog ang mundo. At baka bukas magkasama tayo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Pag po tayo nabitin pati ating dadagdagan pa. Oh. Tamisan ninyo ang bunga. Oo. Ang gara. Huwag kang matakot, kaibigan. Tuwid pa dahil pagkakatanim po natin. Lagi ka na lang gayaan. Oo. Tatamisan ninyo. Oo. Tatamisan ninyo. Yung napapapikit-pikit sa tamais. Yan. Yan na po yung ating mga naitanim. Oh. Pinaka-ornamental na rin plant na rin po, ari. At gawa po ba ng ari ba ay ano, parang bromeliad. Oh, at ay may kakapinya na. Oh. Makisig ari. Yan na po. Oh. Magkakadais na po yan, ari. Yung ating anong tawag din nga ba? Yung palagay sa lechon. Anong tawag diyan? Parang nabablang ko ngayon na. Ano nga man tawag dito? Paragis.
Ano nga bang tawag diyan? Sunlight, tanlight. Yung tanlight. Tanglad. Yan, ito po, mga tanglad. Oh, magkaka-alternate na po yan, oh. Tanglad, pinya, marigold, tanglad, tanglad, pinya. Tuwid na po yan ay, oh. Pinya, pinya. Hindi ko alam kung anong pangalan na rin ay. Ito, oh. Tapos ay meron na rin tanglad, oh. Basta ating papagandahin na rin ng tuwid na rin. Ayan. Tapos po pag bumunga yan, ay di favorite na po natin ito. Pag po tayo wala pang tanim, ay wala, hindi pa natin favorite ay. Nagiging favorite lang po natin pag may tanim na. Oh, joke lang po yun. Yan. <laughs> Nagiging favorite pag may tanim na. Pwede rin ho naman bumili, oh. Yan, oh. Mabuhay kayo. Oh. Ang gara. Makikita natin yung mga nagayon. Na ipa po. Para palambitin pa tayo sa pananim. Oh. Kain na po. Wow. Pineapple. 1,000 pinya. Tigba 20 ang isa ba? 20 mil din. Kasi gano'n naman kakatagal yung gaya, baka po matagal din. Pero sa iba ho talaga ito yung ano, na halaman.
Hindi mo. Oh. Ayan, ang gara. Kumbaga minsan ho, ito hindi na natin gaanong pansin po ba, pero sa iba naman, ito yung kanilang hinahalaman. Oh. Shout out po sa mga magtatanim. Napapanood ko rin lang po ko yung iba ay sa cellphone din. Oh. Ayan pala sa Davao ay pagkakadamay. At saka po sa Bukidnon. Ay sa totoo po, hindi rin naman sa amin. Ang produkto namin dito, niyog palay. Dito po ay ang lumulusong na niyog ay truck-truck. Oh, yung ilang-ilang tinulada. Ayun po nakikita ko sa Bukidnon. Ay puro pinya naman. Oh. Truck-truck din. Kaya yung pala plantation din laang. Kaya po nakakatuwa po ba? Kumbaga din ho sa amin ay hindi gaano, bihira po ang nagtatanim. Di may lugar din po naman dito na kumbaga Cavite, Calauan. No, pero din ho sa part ng lugar namin ay puro pang sarili laang. Oh, ang tinatanim. Nakakatuwa po na ay. Oh. Yan. Kumbaga napakwento ko nga po at maganda baga. Yan po yung ating mga tinanim. Oh. Ay dadating. Hindi ko po alam kung ilang taon yung ganito ay. Baka siguro yan ay pag may isang taon ay bubunga yan. Oh. Pareho. Oh. Yan. Kulang pa po. Ha, hanggang di na ilaan po yan. Ay di, hanggang doon sa dulo ng ating pupunuan. Oh. Yan pa oh. Bye-bye pa, ilog lang ho aray. Oh. Ah, dadamihan mo ang bunga. Ngayon po na may tatabasan natin yan. Yung ating ano. Aring ating, yung tawag din. Pandan-pandanan.
<clears throat> Halip na damo po ang sumibol sa ating gilid ng palayan. Ay ito, maganda. Aring pandan. Buhay na po pati. Namatay kaya na rin eh. Huhuli pa natin. Atin pong huhuli pa din ng isa. Ating pandang iyan. Maganda na po. Dagdag tanim po ulit tayo. Ari, kinuha ko yun ng nakalungyo doon. Dagdag tanim. Oh.
Yari po ang ating ano ngayon. Dagdag tanim. Pinya. Tapos ito. Ganda oh. Yan na po. Ari po yung ating pinagmulan na talaga namang nakakatuwa po at sasabi ko sa inyo, gano'n lang ang kalaki yung ating tinanim. Ah, ngayon kapal na. Yan oh. Tapos ayun pa po yung iba, yung nasa gitna. Oh, yan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan, tayo po nagtanim ng pinya at saka dinis, tapos ay pandan. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.